Nandito naman po tayo sa Barangay Cardinal at ating pong makakapanayam si Kapitan Rogelio Dela Cruz. Magandang hapon, Kap.
Magandang hapon din po, Ka Diego.
Eh, kayo po ba ay makakasama sa programa bukas ng ating Pangulong BBM?
Opo, opo, Ka Diego. Kami pong mga kapitan, meron naman po kaming imbitasyon para po makapunta bukas para po masalubong si Pangulong Bongbong Marcos.
Kap, kung sakasakali po, magkakaroon po kayo ng pagkakataon na masarili ang ating Pangulo, ano po ang inyong sasabihin sa kanya?
Ako po ay lubos nagpapasalamat sa ating mahal na Pangulo dahil sa ibinigay na tulong sa aming mga magsasaka. Kahit puhunan, malaking bagay po to sa amin. At ang hiling ko lang po sana sa kanya, sana po pati yung mga manggagawang bukid ay mabigyan din po niya ng kaunting puhunan. Nang sa ganon, hindi na po makautang sa amin. Yun lang po, marami pong salamat at magandang hapon muli.